Ano po, meron kasi akong tinuruan dito. Actually, dalawa kami nag-coach na exit. Yung isa matandang kapatid, sa 30 na kapatid. So, may nag-exit dito ng mag-asawa. So, tinanong kami kung paano, kasi nakita niya kung paano ako i-character assassinate eh. So, may tinuro kami sa kanya kung paano. At ngayon, effective, hindi siya pinakikialaman. Yun yung gusto ko
Paano yun? Pwede mo bang i-share sa amin, Brad Gilvy?
O sige. Kasi usapan natin, di ba dapat isasama natin si Brad Chris, no?
Ay, oo nga pala. Dapat kasama si Brad Chris.
O, pwede naman. Kasi nagdadrive ako ngayon, di ko alam kung hanggang saan magiging stable yung
Internet connection.
internet ko.
Okay.
Nagdadrive kami, papunta kami bundok eh.
Ah, sige, sige.
So, ganito mga kapatid, no? Pag halimbawa, sa mga closet ano, na nakikinig, halimbawa, gusto nyong umalis dyan at tinanong kayo kung anong reason kung bakit kayo aalis. Huwag kayong magsasalita ng tungkol na may laban kayo sa aral. Like zero. Wala. Wala kayong sasabihin na may laban ako sa ganito, magtatanong kayo tungkol sa Area 52 o sa kung ano man yung laban na nakikita nyo na double standard na sinasabi nyo, no? Yung sa akin, yun lang ha, yun lang yung naipayo ko ha. Ewan ko sa iba kung mali yung sasabihin ko. Nasa sa inyo po yun. Pero yung sa akin, yung pinayo ko dun sa mag-asawa, kinakamusta ko sila. So effective naman, hindi sila pinapakialaman, hindi sila tinanggal sa Viber. Basta nag-message lang sila ng one time na sabi niya, meron kaming personal reason kung bakit hindi kami makadalo. So, pwede ba, wag niyo na muna kaming ite-text o kakausapin o dadalawin sa bahay kasi something like that, yung sinabi ng kapatid na tinuro namin sa kanya. Pero na-enhance niya. Nagulat na lang kami nung nagturo, nung kasama ko nagturo, mas napaganda pa niya yung nasabi niya kasi nag-usap silang mag-asawa. Eh, sabi niya, "O mami, ano idadagdag ko rito?" Sabi ng kapatid na lalaki. Ganito, ganyan. So, nung pinakita sa amin yung message, nagulat din kami. Sabi niya, mas maganda yan. So ngayon, kinakamusta namin sila. So far, wala naman daw gumugulo sa kanila. Tapos nasa Viber pa rin sila, Viber group. So manghuhula ngayon yung mga nandyan, yung mga worker, kung anong reason nyo. Kasi sabi mo, personal reason, di ba? Kasi dito, yung experience natin,
Malawak kasi personal reason eh. Malawak na kasi yun pag sinabi personal.
opo, Opo, basta sabi, wag muna kayong tatawag. Sabi ko doon sa, sabi ng kapatid, no, wag muna kayong tatawag sa amin, wag niyo muna kami message. So, hindi naman sila ginugulo. Eh, sabi ko sa kapatid, sige ano, sabi niya sa akin pala, nung kinamusta ko siya, sabi niya, so far ganito yung nangyayari, walang gumugulo sa akin. Ganito. Maganda yan, bro. Kasi ganyan na yung magiging new normal ng MCGI. Lalabas at lalabas yung mga yan, wala na silang pakialam. Kasi yan naman ang sabi ni KDR, yan, magsilabas kayo.
Mm.
Basta huwag kayong magsasabi na may labang kayo sa aral.
Mm-hmm.
Para hindi kayo i-character assassinate. Kasi yung kapatid na yon, yun yung nagsasabi sa akin, nagtatanong siya,
Yun, Brad Gilvy, masabat lang kita saglit. Yun ba yung kinukwento sa akin na taga-Australia?
hindi po. Hindi po.
Taga-Australia?
Hindi po.
Taga-Australia.
Meron sa Australia, meron din dito sa Canada, dito sa lokal namin.
Okay. Pero yung ano na, oh, yun yung taga-Australia ang binabanggit mo, natatandaan ko.
Dito sa lokal namin. Oo. <laughs> Opo, meron po.
Oh, tama.
Meron sa Australia. Dalawa yan.
<laughs>
Dalawang couple yan. Meron dyan. Yung nandun sa ano, yung nakasendo na may picnic na nasa tent sila.
Opo.
Oo, meron yan. Oo, meron yan sa Australia. Nung unang sampa ko sa'yo, nag-reach out yan. Sabi sa akin, nakita kita sa ano ni Brad Badong. Tapos, ano siya, pseudonym lang niya. Tapos maya-maya, nagpakilala na. Brad po ako, sabi niya gano'n. Okay, so, plano namin lumabas, sabi niya gano'n. Ilan kayo? Sabi niyo, plano niyo eh. Mag-asawa po kami, tapos meron pang mag-asawa.
Namin. Mm.
Oo, marami. So ngayon, sabi niya kasi kakaiba yung story niyo, dumadalo pa yung asawa mo, tapos ikaw exit, kaya na-cause yung attention ko. Ah, ganun ba? So may mga ganyang pangyayari din daw sa kanila.
Mm.
So yan din yung pinayo ko. So effective naman.
Mm.
Gusto ko.
Brad Gilvy, kanina kasi kausap ko yung ano eh, yung kausap mo rin nung nakaraan. Yung kinuha sa akin.
Okay.
Ang tagal namin magkausap. I-promote natin. Mga kapatid, again, pinopromote ko po yung FB page ni Embet Emer. Emer Embet. Hebrew word po yun, mga kapatid. Marami po kayong matututunan dun sa page na yon. Go ahead, go back to you, Brad Gilvy.
Para hindi sila i-character assassinate, huwag kayo magsasalita ng tungkol sa iglesia. Tapos kung gusto man nila makipag-usap na siyempre kaibigan nyo, pwede nyo na ma-entertain, sabihin nyo, basta wag po tayong mag-uusap tungkol sa pananampalataya. Kung gusto nyo, pag-usapan natin yung current events o kung ano man dapat natin pag-usapan, wag lang yung sa pananampalataya.
Mhm.
Kasi pag nagsimula kayong mag-usap niyan, dadahan-dahanin kayo niyan eh.
Mm, correct.
Tapos maya-maya, sasagot na kayo, madadala na kayo. Hindi nyo alam, nadudulas na kayo.
Mm. <clears throat>
Kahit kaibigan nyo pa yan, pag yan nalaman, ika-character assassinate kayo niyan.
Correct.
Yan po yung experience. Yan po yung experience ko dito na yung mag-asawa na yung sinasabi mo sa Australia, yun yung nagtanong sa akin.
Mm.
Sabi niya, hindi mo ba na-anticipate na ika-character assassinate ka?
Mm.
Ay, hindi po.
Mhm.
Sabi ko kasi mga kaibigan ko yan.
Mm.
Bilang sa isa sa nag-establish dito ng lokal, dumaan lahat sa aming mag-asawa yan, sa aming walo na ano dito na tinulungan namin, na-establish sila, etc. So, naging malapit sila sa amin. So, anong pakiramdam mo nung kinaracter assassinate ka? Sabi sa akin. Pero correction na, hindi lahat yun na lumaban sa akin, brother.
Mm.
Merong mangilan-ngilan. So, tinanong niya ako, anong pakiramdam mo nung na-character assassinate ka?
Opo.
Natural, nagalit. Kasi hindi yun ang expectation ko eh.
Mhm. Mm.
Nagalit talaga ako. As in talagang gusto kong magrebelde, gusto kong sumigaw, gusto ko silang atakihin. Na-trauma ako, di ba?
Mhm.
Kasi hindi yun yung ine-expect mo eh.
Correct. Yun kasi yung ano, yun kasi yung normal na ano na reaction ng tao. Pero awa naman ng Diyos, guided pa naman tayo nung mabuting budhi na naituro sa atin.
Yun nga, Brad, ano? Kasi nung lumabas nga kami dyan, marami kaming lumabas dito sa lokal namin eh. Ang tingin sa amin, natural, masama.
Mhm.
Rebelde, lumaban, di ba?
Mhm.
Pero kami, bro, ang reaction namin tuwing nag-uusap kaming mga exit, nakakaawa sila, no?
Mm.
Kasi hanggang ngayon sila nagtitiis dyan.
Mm, totoo.
Hindi nila alam kung ano yung pinagtatanggol nila.
Correct.
So, sabi ko, bakit ang layo? Kayo galit sa amin dahil lumabas kami, kinondemn nyo na kami. Kami naman naaawa sa inyo.